Pwede na.
Tas Dok, yung ina-apply, may mga pinapatak po ba sa mata nun?
Mm.
Kaparehas po ba yun ng ginagamit natin para mag, parang lubricant, Dok? Or iba pa to para sa conjunctivitis?
Mm. Yes, actually lubricant is okay, 'no? So yung mga
Mm.
Okey.
ginagamit niyo ng lubricant, pwede na rin siya.
Mhm.
Kasi si lubricant, ah, ang use lang naman niya is to relieve the symptom kahit papaano. So malamig din siya pag pinatak mo, nare-relax yung mata. At the same time, it helps cleanse, no?
Hmm.
Pantanggal din ng mga germs, no, sa mata. So doon na lang magde-depend kung viral or bacterial yung cause, no? Kasi pag viral, syempre we don't use any medicine sa totoo lang eh.
Mhm.
Opo.
Kasi sarili siyang gagaling. Kasi ang meron nating preparations usually is uh, antibacterial.
Antibacterial, hindi
Mhm.
So bacterial and steroid, no?
anti Mhm.
Sila yung mga ginagamit natin mas madalas for, for uh, bacterial cause. Pero yung viral, actually nakakasanayan lang din. Minsan pag pumunta ka ng clinic, may re-reseta sa'yo yung gamot.
Mhm.
Hmm.
Kasi kung kasi ang, ang turo sa amin before is kapag pumunta ang pasyente sa'yo pulang mata, wala kang binigay na gamot, parang hindi ka ginamot.
Parang oo, walang walang ginawa, eh.
<laughs> Di ba? So, parang nagiging uh, actually wrong notion na lang na okay, nabibigyan ng gamot kahit viral, just to ease of mind.
Mhm.
Pero yung iba, steroids nag- nilalagay nila eh, para nawawala yung redness eh.
Hmm. Okey.
Okey.
Mm. Pero Dok, meron po bang time na hindi naman siya kailangan, ay parang hindi na siya ginagamot, parang hinahayaan na lang?
Mm. Nawawala din.
Opo, may ganun.
Yes, opo.
Pero gaano katagal yun, Dok, kapag hindi ginamot?
Okay. So kung hindi mo ginamot, kunyari uh, viral cause, usually um, ten to fourteen days. Medyo
Matagal na,
Tagal
matagal.
ten to fourteen.
din.
Matagal si viral. Si bacterial, maybe mga five to seven days. Kahit walang gamot, minsan kusa na lang.
Mhm.
Kasi depende rin sa bacterial load eh. Kung hindi naman sobrang dami, so sometimes, nawa, yeah, yung luha mo nga, so
Mm.
Hmm.
nawawash away, nawawala. Gumagaling din sila over time.
Pero Doc, different po ba yung like yung mga drops, yung dosage nun for example sa mga babies, mga bata, tapos ano kasi mamaya 'di ba minsan pagka nagkahawa-hawa na sa bahay, isa na lang yung
Mm. Oo. Isang gamot na lang, opo.
Oo.
Mhm.
ginagamit or customized yun per person?
Okay. So, basically naman, ang gamot natin is all for the same, no? Kung adult or bata, one to two drops is okay.
Ah. Mhm.
Pero usually, in-encourage ko one drop lang kasi
Hmm.
Okey.
One drop lang.
nasasayang lang din yung second drop.
Ay.
No?
Hmm.
So, yung iba, ganun na nga, isang, isang gamot
Mhm.
Bote.
para sa lahat na kasi naghahawa,
Mhm.
Mhm.
mabilis eh. Ah, okay lang naman, pero for me, ano lang, wag lang, iwasan lang din dumikit yung tip ng, <laughs> ano, yung tip ng ano, eye drops dun sa mata.
Yes.
Kasi minsan dun nagiging cause ng transmission.
Oo, tama.
Naipasa.
Mm.
Pero Doc, about dun sa mga ano natin, sa mga nagkakaroon ng ng conjunctivitis, kapag po ba ginamitan 'to ng kunyari for, ah, bacterial conjunctivitis, yung viral, meron po bang mga dangers kapag yung mali yung treatment sa isang klase ng conjunctivitis?
Okay. So, gandang question yan. So, actually, wala naman.
Hmm.
Ah, wala naman. So, parang ayaw lang din natin mag-overtreat, no, pag hindi kailangan.
Hmm.
Pero, sa practice kasi ngayon, kumbaga, mad- makikita mo madalas meron eh. They use yung antibacterial even for a viral because Mainly dun sa steroid ng antibacterial.
Ay, o Mhm. Yun yung nakakatulong.
Yun yung nakakatanggal ng redness.
Hmm, ah, okey.
In a way, anti-inflammatory ang steroid eh.
Mm.
So, nakakatanggal ng redness. So, in a way, minsan gumiginhawa din yung, yung
Hmm.
Mhm.
pasyente. And meron din pala yung tinatawag na mix, no? Pwede maghalo yung viral and bacterial. So, in a way, kala mo viral lang, pero may konting germs na yun.
Ah.
Siyempre, kakakamot mo, kati.
Oh.
So, siyempre, nagkakaroon din ng bacteria.
Ay, oo, yung galing sa kamay, oo.
So, medyo nare-relieve din eh. So, in a way, kala mo gumagaling ka because of the antibiotic.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mm.
Pero Dok
Dok, sa mga ano, sa mga when it comes to bacterial naman, bacterial conjunctivitis, pwede po ba 'tong mag-end up na sobrang kunwari sabihin natin strong yung bacteria na pwedeng mag-end up na magkaroon ng infection na pwedeng mapunta sa surgery, ganyan, pwede pong mangyari yun?
Yes. Yes. Correct, correct. Oo. Actually, yes, pwede, no? Yung sobrang grabeng, ano, yung daming discharge, pagmumuta.
Mhm.
Hmm.
Tapos minsan na, ano na, ah, namamaga na yung buong face, no? No? So, we call it,
Okey.
May gano'n, Dok?
oh, yung parang cellulitis na. So, yun, mas kailangan mo na ng oral antibiotic.
Mhm.
Oral na.
Kasi delikado siya, no? Pwede punta din sa brain, no? Pero actually, rarely happens, pero pwede,
Mhm.
Okey,
pwede,
Pwede
possible pa rin.
pwede, pwede. Lalo na pag kunyari may open wound, may sugat ka.
Mhm, oo.
So, ano eh, um, ang maganda naman kasi sa mata, medyo confined siya dun sa socket, no? In a way, medyo dyan lang yan kung dyan lang yan.
Mhm.
Mhm.
Unless may something else, no?
Hmm.
Mga sinusitis mo na kasabay, na minsan nagta-travel-travel, naghalo-halo na sila.
Mhm. Hmm.
Mhm.
So, pero pag sore eyes lang, rarely causes that much problem naman na grabe yung sobra na nabubulag na bihira,
Mhm.
Mm.
bihira.
Pero <chuckles> pero Dok kasi nung 'pag 'di ba nagkaroon na rin ako ng sore eyes, totoo po ba, balik tayo dun Dok sa
How about Dok ay sige.
Mm.
rom sa home remedies, na parang every hour parang gusto nila maghilamos ako.
Yun.
Eh, totoo po ba yun, Dok?
Oo, ah. <chuckles>
Eh, kasi minsan mahapdi na rin, eh, parang lagi mo siyang
Oo.
Pagod na yung mata.
lilinisan, gano'n. Tama po ba yun na parang every hour o gaano po kadalas lang po ba dapat naghihilamos?
Okey, yung yung gano'n, yung hilamos or yung cold compress, ah, ano lang, twice or thrice a day lang po.
Hmm.
Hmm.
Sabay niyo lang sa paghugas sa mukha, sa pagligo, 'no?
Kasi sabi nila mas gagaling daw kasi
Ah.
Wala.
matatanggal daw yung bakterya 'pag maya't maya ka naghuhugas, kaya ako
Oo,
Hmm.
naman sinusunod ko.
oo. Mm, tama naman yung principle siguro gusto mo ma-wash away yung
Linisin.
Yes.
dirt, pero yun lang nga, ah, siyempre yung tubig gripo hindi rin linis, so
Opo.
Oo.
Hmm.
talagang
Hmm.
Dok, may question ako kasi recently lang nagkaroon nagkasakit ako tapos nung nung parang may lagnat ako, parang nagkakaroon ako ng hindi ko alam kung conjunctivitis yun, Dok, kasi yung gano'n yung symptoms na nararamdaman ko, makati siya, namumula siya, tapos feeling ko yun nga congested din ako, so parang namamaga din yung parang eye bags kong gano'n.
Hmm. Mm. Okey. Oo. Opo, opo.
Conjunctivitis po ba yun?
Yes, may may mga colds tayo na puwedeng, ah, related nga diyan, which is yung tinatawag na allergic nga, puwedeng allergic or viral 'yan, yung sa'yo.
Hmm. Oh, ay ok
So, malamang one of that. Pero, ah, 'pag usually colds ang pinag-usapan mo, usually viral, eh.
Mhm.
Kasi 'di ba viral, mostly yung tinatawag na adenovirus, siya yung talagang virus na very common sa sa conjunctivitis, 'no, and also the common colds.
Mhm. Hmm. Sabi niyo po 'pag viral 'di ba bilateral siya?
Hmm.
Naalala ko si Doc parang yung one side lang yung mas mapula, pero siguro medyo mapula lang pero hindi hindi siya parehas, eh.
Oo. Okey. Opo, opo.
Okey, mas posible po yung gano'ng klaseng hindi same day, yeah.
Yes, oo. Mm, hindi hindi same degree ang kanyang ano, Affectation.
Mhm.
Ay.
Dok, sa case ni Joshua, paano niya nape-prevent naman yan? Halimbawa, alam niya na pwede siyang magkaroon ng ganun.
Mm.
Ano yung da- mga dapat naman na niyang iwasan?
Mm. So, syempre, pag uh, ganyan, just like treating yung colds, cough and colds natin, no, get plenty of rest, tapos uh, maraming tubig,
Mm.
Mhm.
hydrate, uh, lubricant is very helpful.
Hmm.
Kung ayaw mo na maggamot, iba lubricant. Tapos, uh, ano talaga, iwasan mo lang talagang ano, kamutin ng kamutin. Kasi yung kamay natin, number one source eh, ng dumi eh, no?
Mhm. Mhm.
So, yun nga, pag viral, iba rin degree. Yung sinasabi ko, ten to fourteen days, grabe na yun.
Mhm.
May iba, mabilis lang din. Mga five days, seven days, parehang bacterial lang din. So, siguro, kunyari, just in case, no, wag naman, no, any, anybody nagkaroon ng ganyan, ano eh, uh, mainly supportive pag viral eh. Pag bacterial, definitely kailangan mo ng, ano eh, na antibiotic drops eh.
Mhm.
Kasi kundi, ang lagkit, no, tapos very itchy talaga niya, tapos hindi talaga okay.
Okey. Mhm.
Kasi pan, paningin mo, lumalabo din.
Mhm.
Kasi nagkakaroon ka ng film of parang ano eh, yung dumi eh. So, ah, uh, syempre, best pa rin check up, no? Pero marami rin nagiging ano, na nakakasaya yung online consult, no?
Mhm. Yes.
So, okay lang din, pero make sure lang din natin na nakikita talaga, no? Na na-check yung, oh, more or less, ito yung possible na problem.
Mhm.
Mhm.
Marami.
Pero Dok, once gumaling na po, yung for example, yung sa bacterial nga po, di ba po sabi niyo parang five to seven days gumagaling na siya.
Mm.
May tendency po ba na parang in a month, parang pwede siyang bumalik ulit? Parang gano'n?
Mm.
Kasi nagkamot na naman, ganyan, or
Opo, yes.
Check.
nakakuha na naman siya ng bacteria na pwedeng maka-cause ng conjunctivitis.
Yes. So, pwedeng-pwede. Yes.
Ah, okey.
Hmm.
Pwedeng-pwedeng. So, hindi, mm,
Walang nai-immune.
Hala.
wala siyang nai- <laughs>
<chuckles>
Kahit viral ba yung conjunctivitis?
Ay.
Oo, yes. Oo,
Okey.
Ah, ok
pwede, pwede. May mga taong prone din talaga sa conjunctivitis, no?
Hmm.
Ay, o
So, syempre, depende rin sa kanilang nature of work, no?
Mhm.
Kung saan sila nakatira, yung, yung mainly talaga, ano, external cause yan eh.
Hmm.
So, hindi yan galing sa katawan mo talaga eh. It's, it's really something else na talagang sa environment,
Mhm. Mhm.
Hmm.
sa mundong ginagalawan mo, sa trabaho, sa school, no?
Mm.
So, it's re- mainly environmental.
Hmm.
Galing.